Ang tunay na mandirigma ng kalayaan ay hindi palaging nananalo sa laban, ngunit palagi silang nasa tama sa kanilang ipinaglalaban, sapagkat ang totoong sundalo ay lumalaban hindi dahil sa galit sa mga kalabang nasa kanyang harapan, kundi dahil sa mga taong naghahanap ng kaligtasan na nagkukubli sa kanyang likuran. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nagpamalas ng kakaibang katapangan sa mga panahong naghahanap ang bayan ng masasandigan. Magiting na nakipaglaban sa kabila ng kakulangan, madepensahan lang ang hanay habang umaatras sa laban, hanggang sa sila'y magapi at pahirapan. Inalipin, ngunit tuloy ang pakikibaka patungo sa pinakamimithing kalayaan. Ang kwento ni Captain Jose Cabalfin Calugas, Medalya ng Karangalan, Panahon ng Digmaan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, baka naman, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Jose Calugas ay isinilang noong ika-29 ng Disyembre taong 1907. Siya ay tubo sa baryo ng Tagsing sa Leon sa Iloilo. Panganay sa tatlong magkakapatid at napilitang huminto sa pag-aaral para matulungang buhayin ang kanilang pamilya dahil sa maagang pagkawala ng kanyang nanay. 10 taong gulang lang siya nang iniwan sila nito at pagsasaka ang kanilang naging kinabubuhay sa araw-araw. Noong ika-12 ng Marso taong 1930, sa edad na 23 anyos, nang magpatala si Calugas sa hukbo ng Philippine Scouts. Sumalang sila sa basic training bago siya sinanay bilang artilleryman. Simula nang matapos ang kanyang basic training hanggang taong 1940, walang humpay na nagsasanay si Calugas sa paggamit ng artillery hanggang sa tanghalin siya bilang isa sa pinakamahuhusay na marksman sa kanilang hanay na naipapadala sa Amerika para naman ilaban ng tagisan ng galing sa marksmanship laban sa pinakamagagaling din ng US Army doon. Napabilang siya sa Company C ng 24th Artillery ng Philippine Scouts na nakabase naman sa Fort Stotsenburg sa Pampanga. Dito na niya nakilala ang kanyang naging kabiyak at nagsimulang bumuo ng sariling pamilya.
Samantala, noon ding mga panahon na yun, nagsimula ng mabahala ang US War Department sa matagumpay na kampanya ng Imperyong Hapones sa bahagi ng China at mabilis pa itong gumagapang patungong Indochina para mapalawak palalo ang kanilang nasasakupan sa imperyo. Tutumbukin din nito ang Pilipinas kapag nagtuloy-tuloy sila sa pag-abante, kaya't bago pa man dumating sa bahaging iyon, inutusan nila na palakasin palalo ang pwersa ng Philippine Scouts at magpadala kaagad ng mga gamit pandigma sa Pilipinas. Hanggang sa tuluyan na ngang inactive sina Jose Calugas bilang regular sa Army. Siya ay may ranggong sergeant na naging bahagi ng 88 Field Artillery Regiments ng Philippine Scouts kung saan hawak ni na Sergeant Calugas ang Battery B ng ating hukbo. Buwan ng Disyembre taong 1941, nang atakihin ng mga Hapon ang Pearl Harbor sa Hawaii at opisyal na rin pumasok sa digmaan ang Pilipinas. Ang batalyon ni na Sergeant Calugas ay unang napaposisyon sa mga baryo ng Mexico at Lagaban sa Bataan bago sila napalipat sa Hermosa noong ika-30 ng Disyembre taong 1941. Dahil ang plano nila ay maglatag ng mga depensa sa iba't ibang lokasyon para mapuwersa ang mga Hapon na mapabagal ang pag-abante habang hinihintay ng Pilipinas ang reinforcement sa hukbo at mga supply na magmumula pa sa Amerika. Mas marami ang bilang ng ating hukbo noon kung bilang lang ng mga sundalo ang pag-uusapan sa labanan. Ngunit mas malalakas at mas marami ang gamit ng mga Hapon na siyang nagdodomina sa labanan. Pagsapit ng unang linggo ng Enero, nang magkaroon ng matinding labanan sa bahagi ng Layac Junction. Dito nagsanib puwersa ang 23rd at 88th Field Artillery Regiment ni na Sergeant Calugas para suportahan ang mga unit ng US at Philippine Army na nasa gitna ng matinding bakbakan. At bilang pangunahing pinagmumulan ng malakas na pag-atake sa mga kalaban, ang mga artillery regiment na ito ang siyang tinarget ng mga Hapon. Walang humpay na pag-atake at pag-ulan ng mga bomba ang tinanggap nila. Ika-16 ng Enero, 2 linggong walang humpay na labanan at bombahan, si Sergeant Calugas ay naging in charge para sa KP duty. Ito yung Kitchen Police o Kitchen Patrol na grupo ng mga sundalo na naghahanda at naghahatid ng mga pagkain sa kapwa nila sundalo na nakaposisyon sa laban. Katatapos lang nilang maghatid ng agahan ng oras na yon habang namamahala dito si Sergeant Calugas, napansin niya na tumahimik ang isang unit ng battery na halos 1 kilometro ang layo sa kanilang posisyon. Nababatid niyang nasapul ito sa walang humpay na pambobomba ng mga kalaban at siguradong ubos ang mga nakaestasyon doon na kung hindi man patay ay mga sugatan na. Hindi na siya nagdalawang isip pa. Sa kabila ng walang order mula sa taas, tinakbo kaagad ni Sergeant Calugas nang walang hinto ang posisyon na yun at hindi nga siya nagkamali sa hinala. Nagkalat ang mga patay habang sugatan ang mga natitira.
Dito siya nakitaan ng kakaibang marksmanship at kagitingan sa laban. Inoperate niya mag-isa ang 75mm na kanyon at nakipagpalitan siya ng bomba sa mga umaabanteng kalaban. Bagamat nakapokus din at patuloy sa pagpapaulan ng bomba ang mga ito sa posisyon nila. Magiting siyang nakipagsabayan habang inutusan ang mga natitirang kasama na maghukay ng pagkukublian ng mga sarili. Dahil sa husay at tibay ng dibdib ni Sergeant Calugas, nagbunga ang labanang yun ng pagkawasak ng halos 60 sasakyan at mga laman nito ng mga sundalo na siyang nagpahinto sa kanilang pag-abante. Gabi na nang bumalik siya sa orihinal niyang dapat kinaroroonan, sa Kitchen Patrol. Dahil sa kanyang ginawa nung araw na yun, inilakad kaagad ng kanyang opisyal sa United States Military na gawaran siya ng pinakamataas na pagkilala para sa kabayanihan, ang Medalya ng Karangalan. Si Sergeant Calugas ang kauna-unahang sundalong Pilipino na nakakuha ng pinakamataas na pagkilala noong panahon ng digmaan. Bagamat meron pang ibang mga Pilipino, ay nakuha naman nila yun mula sa lokal na labanan. Ngunit bago pa man niya matanggap ang nasabing parangal, nakapokus ang ating pwersa sa pakikipaglaban kaysa sa anupamang seremonya. Lalo pang naging mapangahas ang pag-atake ng mga Hapon habang patuloy namang nauubusan ng supply ng pagkain at bala ang ating hukbo. Kumalat na rin ang mga sakit at taggutom sa hanay na siyang naging dahilan sa tuluyang pagbagsak ng Bataan. Ito ang pinakamalaki at maramihang pagsuko sa kasaysayan ng US military at naging bahagi si Sergeant Calugas ng bantog na Death March. Dinanas din niya ang sobrang hirap sa kamay ng mga kaaway na maswerteng nakasurvive sa martsa ng kamatayan. Halos 8 buwan din siyang nakulong sa Camp O'Donnell bago mapalaya nung sumunod na Enero taong 1943. Butot balat na siya ng mga panahong ito at hinang-hina na ang katawan na nakalabas lang kapalit ng pagtatrabaho sa rice mill na pinapatakbo ng mga Japanese. Dahil ito ang kanyang linya bago siya magsundalo. Ngunit hindi nila alam, tuloy ang laban para kay Sergeant Calugas. Palihim siyang sumapi sa Guerrilla Unit No. 227 Old Bronco at habang naghihintay makarecover ang katawan, nag-iispiya muna siya habang nagtatrabaho sa rice mill. Pagsapit ng buwan ng Oktubre taong 1943, nang makabalik na ang kanyang lakas, tuluyan na siyang tumakas sa poder ng mga Hapon at itinuloy niya ang pakikipaglaban para sa kalayaan. Bago magtapos ang taon na yun, pinangunahan ni Sergeant Calugas ang pag-atake at paglupig sa Japanese garrison sa Pasig. Naging bahagi din siya ng iba't iba pang mga labanan sa buong kapuluan at hindi na siya nagpaawat hanggang sa tuluyan ng makarating ang reinforcement na siyang naging daan patungo sa pinakamimithing kalayaan.
Taong 1945 na pagkalaya ng bansa ay tsaka pa lang niya tinanggap ang parangal para sa kanyang Medal of Honor na tinaglay sa simula pa lang ng digmaan. Si General George Marshall ang naggawad nito sa kanya kasama ang Direct Commission bilang bahagi ng United States Army. Maliban dito, nagtaglay din siya ng iba't iba pang medalya ng karangalan at pagkilala. Napadestino pa rin siya sa Okinawa sa Japan bilang bahagi ng occupation forces natin doon. Maging sa Korean War ay napasabak din siya. Si Sergeant Jose Calugas ay nagretiro noong taong 1957 na may ranggong kapitan. Siya ay nanirahan sa Tacoma sa Washington sa Amerika at dito na niya ginugol ang mga nalalabing bahagi ng kanyang buhay. Pagkatapos niyang magretiro, nakapag-aral pa siya ng Business Administration at nakapagtrabaho sa Boeing Corporation simula 1961, kung saan gumagawa sila dito ng mga commercial at military aircraft, mga satellites, mga sandata, mga rocket, mga electronic defense system, mga advanced information and communication systems, at kung ano-ano pa na kahalintulad nito na naging daan patungo sa modern warfare. Naging kasapi din siya ng iba't ibang veterans group na nakabase sa Seattle at Tacoma. Naging aktibo siya sa mga gawaing ito hanggang sa siya ay pumanaw noong ika-18 ng Enero taong 1998. Si Captain Jose Calugas ay pumanaw sa edad na 90 taong gulang. Samantala, bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan, nagtayo ng isang relief sa Mount Samat sa Bataan kung saan niya isinagawa ang one-man army na pagdepensa. Binigyan din ng bahay ang kanyang pamilya sa Houston, Texas at ipinangalan ang isang kalsadang pasyalan doon bilang Calugas Circle. Ang kanyang medalya ng karangalan ay nakadisplay sa museo sa Amerika at ang kanyang uniforme naman ay nandito sa museo sa Iloilo dito sa Pilipinas, na nagbibigay inspirasyon sa mga taong nakakaalam at nais makaalam ng kanyang kasaysayan. Noong taong 2006, muli ding binigyan ang kanyang pamilya ng 36-unit apartment building na may pangalang Sergeant Jose Calugas Apartments na matatagpuan sa Seattle. Noong namang 2009, muli siyang ginawaran ng pagkilala at parangal sa Memorial Park kung saan siya nakahimlay at patuloy na inaalala tuwing sasapit ang Memorial Day sa Amerika. At iba pang mga kahalintulad nito na nagpapaalala sa kabayanihan ng isang Sergeant Jose Calugas.
Ang tunay na bayani ay lumalaban hindi sa galit sa mga kalabang nasa harapan, kundi tumatapang sila dahil sa mga taong naghahangad ng kaligtasan at kapayapaan sa kanilang likuran. Ikaw kaibigan, isa ka din ba sa patuloy na nakikipaglaban para sa sinasabi mong kalayaan? Ano ang nag-uudyok sa'yo para makibaka? Ang maging tanggulan o paghihiganti sa mga taong tumalo sa'yo sa laban? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!